Punta tayo doon. Ay, anuhin ko yung kambing kasi nga hapon na pala. Alas 4 na. Magbigay ako ng pagkain. Wala yung kambing ko. Kami. Dali. Busog sila, oh. Yan yung sampalok. Yan. Busog yung kambing ko. Dito nilagay ng kuya ang aking anak. Mi. Mi. Hoy. Ami. Mi, mi, mi. Kumakain. Ito yung niyog. Pakain ko ng manok yan. Nasira na talaga, oh. Ito yung isa. Malaki na si Mimi. Ami. Ami. Kaya pumapatong siya sa niyog. <laughs> Ang Mimi. Hali. Hali, Mi. Hali. Hali ba? Anong ami ko, uy. Ami. Nga? Wow. Ang ami. Busog na? Ha? Busog? Uy, busog ng ami ko. Busog. Busog ng ami. Ang ami ko. Dali, dali. Dali, dali. Halika. Wala na yan. Oh, tingnan mo. Ito. Kainin mo yan? Ah, yung palang ano lang sa kanila, yung dulo. Diyan, yung ami ko. Pupunta tayo sa biik mamaya. Na, tingnan mo, oh. Kawawalis ko lang nung isang araw. Marami na. Kasi gawa nung, yan, yung puno na yan. Oh. Yan. Laki yan eh. Yan, oh. Mahaba. Yan. Malayo yan. Doon pa yan. Sa dulo, pinakadulo. Doon, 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 banda. Doon, banda. Ang layo. Kaya dito muna tayo ikot-ikot. Sa mga kambing ko, titingnan ko. Alam ko yung ano. Diyan.
Oh, wawalisan ko pa yan. Tingnan mo, oh. Dami ng dahon. Minsan kapag ano, hindi kumakain yung kambing pag may mga dahon na ano. Gusto nila yung ganyan. Mahaba na to eh. Kumain na yan. Diyan, kinain nila. Kambing. Kaya malinis na. Hindi na ako gagamas. Yan ang miracle fruit. Miracle fruit. Marami ng bunga dyan eh. Kaya lang, maliliit pa, nahulog yung iba. Yan oh. Yan ang bunga niyan. Parang niyog. Yan ang bunga ng miracle fruit. Ito, puno ng mangga. Tanim ko yan mula nung tumira ako dito. Yan oh. At saka ito, yung balimbing. Ito. Tsaka puno ng makupa. Yan oh, makupa. Hahaba yan hanggang doon. Yan ang ilang taon na yan, 9 years. Ilang taon ba sa nila? 16 years yan. Yan oh, pagtanim ko. Maliit lang ang tubo niya. Tingnan mo. Dami kong wawalisan. Doon medyo ano pa doon oh. Tsaka dyan. Kawawalis ko lang eh. Kinakalkal kasi ng mga manok na hindi sa amin naman. Kasi yung mga bakod dyan nasira na kaya pumapasok. Tingnan mo yung mga pato ko doon. Mamaya pag ano, pakainin ko. Papakita ko sa inyo. Ang puno ng ano bang tawag niyan? At antipo yung gawin ng bangka. Meron din doon oh. Mahaba. Yan oh. At saka yung pambansang dahon, pambansang dahon ba yun? Yung anahaw, napakahaba hanggang doon sa pinakadulo. Yan dyan. Maraming puno na yan eh, natumba nung kasagsagan ng bagyo doon. At saka yan, ilang puno na yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim ata na ba? Nabali yung dalawa. Kaya apat lang naiwan. Napakahaba. Yan. Tapos yung saging natumba doon oh. Saging natumba. Nabigatan yata sa bunga. Linisan ko pa yung dahon. Pagdating ko, ayan, tumba na. Kaya dito muna tayo sa baba.
Diyan. Ito naman yung tawag nito, merenda. Yan oh, pinagapang ko dyan. Kasi yan ang puno. Yan, pinapagapang ko hanggang doon. Tsaka, ito tayo. Malinis-linis na nito kasi minsan ilalagay ko ng ano, dito ko inaano yung pinapastol ko yung kambing para hindi masyado maano. Tapos hindi na ako naglilinis. Sila lang kinain nila. Sila ang maglilinis. <laughs> Yan. Yung bulaklak ko. Yan yung bulaklak. Katabi ng drum. Kinukuha ko na yan. Oh, ngayon, bumabalik. Tsaka yung puno ng niyog, oh, lumalaki na, oh, maliit pa yan noon. Kasi dito ko nilagay yung mga pato noon, dyan, naghuhunit. O yun, paliguan nila. Inilipat ko doon kasi para malayo ba na yung amoy nila. Ito yung niyog, mababa. Yan. Yan, mahaba-haba na rin, oh. Tingnan mo. Siya dyan. Lumalaki na. Maliit lang yan dati. Yung iba, maliit lang katabi niyan. Katabi nito, sunod, may bunga na. May bunga na siya. Tsaka, yan. Ito tayo.